Alright, so what's up, what's up mga idol, mga kaibigan, no? So andito ako sa taas. Dito ako sa taas. Papunta ako dun sa may ilog. Naroon kasi si Marites, yan yung ating uh, kasama sa buhay, ano, kasangga. Yun yung ating kalabaw. So hindi nakakilala. So papunta tayo dun sa baba. Ayan. Medyo matarik na lang, nga lang tong daan na to. Ayan, kung mapapansin niyo. Ayan. Pababa. So pakita ko lang sa inyo kung paano yung style niya. Matarik siya. Ayan. So bababa tayo. Tanghali na. At uh, uulahin natin. Pakita ko na rin sa inyo yung ano, yung mga yung balon. Yung balon ba yun? Yung maliit na balon diyan. So marami nakasurvive doon nung time na maliliit pa kami. Siguro mga siguro nineteen ninety-eight, siguro nineteen ninety-nine. Yung mga ganong year hanggang two thousand, two thousand five, nung hindi pa nade-develop yung mga yung mga kwan dito, yung tubig. Hindi pa nade-develop yung source dito sa tubig. So yan yung takbuhan ng mga taga rito sa amin, taga kabila at saka taga rito. So diyan kumukuha ng inumin na tubig. So okay naman siya, hindi naman sumasakit ang ang tiyan. Kaya ngayon ay bihira na lang yung kumukuha dito, no? Mga taga rito na lang sa amin, pailan-ilan lang. Isa, dalawa, tatlo lang kumukuha minsan. So gawa ng maraming source na, kumbaga eh, may tubig na dun sa taas. Kaya yung mga taga rito sa kabila, kabilang bundok ay hindi na kumukuha, ano? Hindi na. Ah, medyo matarik to mga kaibigan, no? Pababa kasi ito papunta sa ilog. Yep. Yep. So before ko papakita sa inyo mamaya, ay kunin ko muna si Marites at baka nainitan na. Hindi daw pinuntahan ni tatay kanina eh. Ayun, pababa tayo. Kaya wala naman sana siguro tayo masagupa. Mainit na doon. Nandun si Kwan eh. Nandun si Marites eh. Kinumpayan ko ng pakil. Yung saging na pakil. Ayan, so ingat lang tayo kasi may marami tayong kwan dito, kaibigan na mga hindi dati nakikita. So itirahan nila to eh. Maraming malalaking puno yan, no? Yung mga malalaking puno dyan. Ayan. So yun yung balon. Uh, pakita ko sa inyo mamaya. Mamaya pakita ko.
Ingat lang tayo kasi tanghali, medyo mainit. Ayun, doon si Marites nakatayo. Nakita ko na kagad. Delikado pag ganyang tanghali, may mga uh, makamandag na hayop dito. Siyempre, naghahunting sila. So, hop. Yan. Naghahunting sila. Kaya ingat lang tayo, no. Baka matapakan natin o ma-disturb natin yung kwan kasi wild kasi tayo. Nandun tayo sa wild, nasa gubat. Uy, busog si Marites. Tumira na naman ng pakil pa. <laughs> Busog siya kakagabi. Hello! Ayun si Marites sa taas. Baguhin natin. Tapos mamaya, painumin muna natin. Ayun, oh, mainitan na siya. Buti malamig doon. Kumana siya. Nag-cross na yung pinakang kwan niya. Nag-cross na. Ayan. Tanggalin natin yung sombrero natin. Nag-cross na yung pinakang tali niya. Ayan siya. Oh. So ito pakil to. Hindi pala niya kinain yung kahapon. Gusto niya pala yung siya magtitiba. Hindi niya kinain yung aking kumpay. Ibig sabihin, ayan, ilog na yung likod ko. Pataas yan, oh. Pataas yan mga kaibigan. So, hindi niya pala kinain. Yeah. Nag-cross na siya dun sa may tinibaan ko. Hello Marites. Hello to my vlog. Nagsabit na siya dito. Ayun, tinira niya, oh. Pakil yan mga kaibigan, pakil. Hindi yan tulad ng mga kinakain na kuwan ay. Ayun, sabit na siya dito. Ayun, nag-cross na, oh. So, tanghali naman ah, mag alas onse na. Alas onse trenta. Tara. Okay, painumin na natin to. Ay, ay! Hindi niya kinain yung gusto niya ay siya magtitiba. Kasi may ganun kwan eh. Gusto ay siya ang magtiba ng saging. So, ayun si Marites mga kaibigan. Wala nang cut-cut to. Wala nang edit-edit. Diretso na. Doon na siya sa baging. Ayan, ayan. Hmm. Diretso na doon. Diretso na doon sa kanyang inuman. Ayan.
So baba-baba lang naman ang kwan yun. Nang habang umiinom, papakita ko sa inyo. Baba-baba lang naman ang kwan yan sa may balon. Yun yung ginagamit namin nung nakaraan pang kwan ay, nung maliit pa ako, yung yun yung ginagamit nila tatay. Yung mga karamihan dito umiigib, papainom sa mga hayop nila, gagamitin. So maswerte pa rin tayo kasi may ganitong wild pa rin, oh. Ay, maraming ibon. Hmm. Ewan ko lang kung inom to. Masyadong maaga pa eh. Minsan patanghal alas dos ko na napapainom to. Eh. Eh. Hindi ko alam kung inom siya o busog siya eh. Oh, bahala siya dyan. Ayan. So, tabi-tabi po. Ayan, may malalaking puno dito. Huwag nating gambalain yan. May mga kaibigan tayo dyan na hindi natin nakikita. Ito yung balon, guys. Ayan oh. Ayan, may tabo pa. Ayan yung balon. Talikakas. Tayo-tayo po. Ah, hindi ko, may kwan dito, may bantay dito mga kaibigan. So, malinis yan. Iniinom niya ng mga taga sa amin. Ayan oh. Hmm. Hmm, kinutkutan nila to. Ayan. So, ayun yung kwan oh. Tayo-tayo po. Kung makita nyo, yung umaagos. Kahit mahira, matag-init, maagos yung tubig. Ayan, lilinisan lang nila yan. So, ayan, tabi tayo po sa mga andito. Ayan, kasi nakasurvive ng kung ano. Sa mga karamihan nakasurvive. Tabi lang kung siya, ilog, ilog siya. Wala nang tubig kasi taghirap na. Hirap ng tubig ngayon. Kumbaga ay El Nino. So maswerte pa rin tayo kasi kahit paano ay meron tayong mapapagkunan ng tubig. Pero although sa kabila naman kami umiigib, pumipila. Pero kung walang wala na talaga ay talagang pupunta tayo siya dito. Pupunta tayo dito. No, linis niyan. Hmm. Wala pa namang history na nagkasakit ang tiyan or kwan. Okay naman siya. Hmm. So yung iba naghuli dito ng ng katang, hipon. Hmm, guys, pakita ko lang sa inyo yung ano, yung ilog oh. Hmm, ganyan oh. Mayroon nakatira diyan. Ayan, nakatira diyan. Tapos sa kabila, bumagsak na yung sa kabila. Eh wala na nakatira, umalis na. Yun yung mga hindi natin nakikita. So yun yung balon.
Yan. Ako, huminga na si Marites doon. Nagligo na siya. Hindi siya uhaw, busog siya. So, yan, yung maswerte pa rin tayo. May kaunting naglalangoy-langoy na mga ulo-ulo. Mga maliliit na isda. May tubi-tubi. Ayan, kung makita nyo. Tsaka kung mapapansin nyo, yung mga ibon, napapakinggan nyo ba? Ayun o. Ayun o. Oh, diba? Yung mga ibon. So, may ibon kasi masaya sila. Nasa wild sila. Ayan o. Ayan. So, andito tayo sa wild. Guys, i-comment nyo nga sa akin kung anong puno to. Yan, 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 yan. Ito, ito. Yung may kuno yan. Anong pangalan ba dyan sa puno na yan? Check nyo ha. Ano bang tawag dyan sa puno na yan? Ayan, ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa puno na yan, oh. Ayan. So, ayan. Ayan, dito tayo. Pakinig nyo yung mga ibon. Ayun, mga huni ng ibon. Ayan. So, pwede tayo magluto-luto dito kasi may source of income ng tubig. I mean, source of income. <laughs> Pwede ka mag, kun ay, ang tawag doon, maghipon para ibenta mo. O, di ba? Source of income. Kaso kukonti na lang yung laman. Gawa ng ganyan niya, oh. Kumbaga, El Nino. Pwede ka ditong manirahan kasi may tubig naman. Yun yun. Di ba? So, may tubig. Ang problema mo lang, bigas. Tsaka pangulam. Kasi unang-unang kailangan tao, tubig talaga. Kasi importante yan. Ah. So, kahit wala kang damit, kasi kahit yung mga dahon-dahon na lang dyan isuotin mo, pwede kasi ganun yung unang kwan ay panahon. Ah. Tapos, pandong ka na lang dyan sa ilalim ng bato o ilalim ng puno. Ah, basta may tubig. Siyempre, kailangan mo rin pagkain. Hanap ka ng mga prutas. Ayun, mabuhay ka. Ayan, mga nyog. May nyog din dyan. So, yun lang guys. At uh, nakita nyo yung kung ano, itong aming balon dito. Ito yung matagal na panahon na. Maliit pa lang ako. Ito yung na-discover ng mga taga-kabila dito. Yan. So, ito yung balon. Yan guys. So, di ba? Ang linaw niyan. May, ayun yung ano, dumadaloy. Nakita nyo? Ayun, dumadaloy. So, ngayon lang ako napag-video dito. Ano? May tubi-tubi pa. Oh. Ganda oh.
Diba guys? Ganda oh. Yan. So huwag natin gagambalain yung kwan dito at huwag nyo natin kunin. Ah, kung ano pa yung kwan natin dyan. Hayaan lang natin, natural yan. Hindi natin nakikita yung ibang mga elemento dyan. So yun lang guys, at uh, napakita ko sa inyo yung dito sa may ilog. Talagang taghirap na rin talaga, no. Mag, eh, hindi na umaagos yung tubig dito. Yung galing na lang dito sa balon papunta rito, ayan oh. So itatali ko na si Kwan Marites, ay uminom, busog. Hmm, malaking balete. Ayan yung balete guys. So huwag natin gagambalaan yan, may mga kaibigan tayo dyan. Kaya magtabi-tabi po tayo, gumalang tayo at rumespeto sa kanila. Tayo, kasi hindi lang tayo yung tao dito sa mundo, di ba? Marites, ano, okay ka na? Oh, tara, tara. Salamat, salamat. At least uh, napasilip ko sa inyo yung wild. Ito yung sa, sa wild sa amin. Medyo malayo na sa bahay ito eh. So sa kabilang ko na to, baga eh, kabilang bundok na to rin to eh. O, matarik yung pataas na yan, papunta ron. Ayan. So sarap dito. Wala, malayo sa kung ano, malayo sa mga sasakyan, malayo sa kumbaga highway, sa mga national kwan. Ito nasa gubat ka. So mapapakinggan mo lang yung mga huni ng ibon, kung ano-ano pa, siyempre. So tahimik sa mga gustong mag-imo-imo, uh, punta kayo dito. Kumbaga eh normal na buhay. Yun lang guys, ingat kayo palagi, ride safe sa lahat. Bye bye.